At sa punto pong ito, ating pong pag-usapan ang pinakabagong update tungkol po sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior dito lang sa Mister President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, pinasinayaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong araw ng Martes ang pinakamalaking water reservoir project sa Iloilo. Ang inaugurasyon po ng twenty billion pesos na water reservoir project na siya ring pinakamalaki sa labas po ng Luzon ay naganap mahigit apat na pung taon na. Ang tagal na, Dayan, matapos ang unang phase nito noong nineteen eighty-two. Sa panahon pa ito ng kanyang ama, ang yumaong dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Senior Ang mga dam ng Jalaur River Multipurpose Project Stage two ay umaabot sa mahigit eighty kilometers na may saklaw po na three, uh, thir-, uh, thirty-one thousand eight hundred forty hectares. Kapag nakumpleto po ang infrastructure project na ito, malaki ang magiging kontribusyon nito sa hangarin ng pamahalaan na food security para sa ating bansa dahil po sa lawak ng lupain na mapapatubigan ito sa pamamagitan ng irigasyon.
So nabanggit mo, Audrey, no, na malaking tulong ito para dun sa food security. So nagpasalamat po yung mga residente ng Iloilo sa napakahalagang proyekto pong ito. So bukod dun sa food security, syempre may ripple effect yan. Mag-improve po ang agriculture sector. At kapag nag-improve po ang agri-sector, matutulungan din po nitong mas mapasigla pa ang local economy sa buong rehiyon. Mas dadami rin po yung tourism activities at bukod dyan, makatutulong rin po ito para tugunan yung problema sa baha. So napakaraming benepisyo ang uh, makukuha po natin dito po sa Jalaur River Multipurpose Project. Now, in terms of agriculture, ah, inaasahan pong nasa twenty-five thousand na mga magsasaka ang makikinabang po sa proyektong ito ng National Irrigation System. Sabi nga ng ating Pangulo, lagi niyang iniisip ang kapakanan ng ating mga magsasaka. Kasi iba rin po ang sakripisyo ng ating pong mga farmers. Every day they work hard para masiguro po na meron pong makakain ang bawat pamilyang Pilipino. Kaya hindi po titigil ang gobyerno para sa pagpagawa po ng mga infrastructure projects na ito para mas mapadali po ang inyong trabaho at mas gumaan ang buhay ng mga magsasakang Pilipino.
Mm-hmm. Well, uh, samantala, para sa ating mga kababayan, ano, kabi-kabila po yung mga proyektong ginagawa ngayon ng ating pamahalaan na magreresulta sa mas uh, economic progress na magbibigay ng maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Kabilang na nga po dito yung Build Better More o yung infrastructure projects, iba't ibang transportation projects sa gitna ng inaabot na target ng administrasyon para po sa transport sector. Ayon po sa ating Pangulong Marcos Junior, layunin po ng Build Better More program na mabigyan ng mas maginhawa at mas maunlad na buhay ang iba't ibang sektor ng ating lipunan. Dagdag pa niya, ito yung landas na ating tatahakin patungo po sa isang bagong Pilipinas. Kabilang naman sa mga proyektong naipatupad ng Department of Public Works and Highways mula July hanggang December twenty twenty-two, ito pong one thousand five Kilometers national roads at maging local roads sa bansa. Meron na bang mga proyektong magiging handa na para sa groundbreaking bago dumating yung SONA ngayong taon, ano, next week na ito? Mm-hmm. So kabilang po dito yung mga gusali para sa National Kidney and Transplant Institute, maging yung Pediatric and Adult Specialty Center ng Philippine General Hospital, Philippine Children's Medical Center at Philippine Cancer Center.
So naging nananatili pong very high priority ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ito pong mga infrastructure projects. So gaya ng nabanggit mo, Audrey, no, yung mga proyektong kabilang dito sa Build Better More, hindi lang po yan yung mga tren, yung mga tulay, yung mga kalsada. So this will cover various subsectors. Nabanggit mo yung mga ospital. Mm. So yan yung sa health natin. Meron din po sa digital connectivity, meron din po dun sa ating mga water resources, kagaya nung aming, naming natalakay kanina, yung uh, water reservoir project, meron din po sa enerhiya. So this will cover a lot of subsector. At alam po ninyo, kapag binibigyang prioridad ng administrasyon, ito po nga mga infrastructure project, itong mga malalaking proyekto pong ito, ang dami po nitong na-generate na trabaho at masisigla po ang ating ekonomiya.
Mm-hmm.
At yan po muna ang aming update patungkol po sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hanggang sa susunod na Mister President on the Go.